Inmate na nanaksak kay Jaybee Sebastian, idinadawit umano sina Senator Leila de Lima at Antonio Trillanes the fourth. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre the second, may nabanggit din ang inmate na Navy officer na kumausap daw sa kanya.
Yung kumuha sa kanya is a, a high official or an official of the Philippine Navy.
Ang parang the one behind the stabbing, sir?
Oo. Mm. Mm. Yun ang parang yun ang kumuha dun sa nagutos.
Nag-utos? Dun sa sumaksak.
Sumaksak. Mm.
But what could have been the motive of this still incumbent or sitting Navy official, sir?
Well, no, nababanggit, nababanggit dun si Trillanes and uh, De Lima.
Itinanggi ni Trillanes ang akusasyon at nagbabalang magsasagawa ng investigasyon sa Senado kaugnay nito. Wala pang bagong pahayag si De Lima tungkol dito pero dati na niyang sinabi na wala siyang kinalaman sa saksakan sa Bilibid.
Nagkaroon po ng riot sa loob ng New Bilibid Prison. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second, nangyari umano ang kaguluhan sa Building fourteen kaninang alas siyete kuwarenta ng umaga. May naganap daw na saksakan kung saan sugatan ang inmate na si Jaybee Sebastian at ilang pang high-profile inmate. Si Sebastian ay ang convicted drug lord na itinuturing o itinuturong tagakolekta ng pera mula sa droga para kay Nooy Justice Secretary at Senadora Leila de Lima. Humingi na tayo ng karagdagang detalye kay Secretary Aguirre. Nasa linya po natin ngayon siya. Secretary Aguirre, si Mariz Umali po ito. Magandang umaga po sa inyo.
Yeah, Maris, uh, good morning.
Uh, hindi po masyadong magandang umaga na meron po tayong ganitong balita na nagkarayot daw at seven forty-five ng umaga kanina sa Bilibid. Can you give us the circumstances kung ano po yung nangyari sa Bilibid, uh, Secretary?
Well, it's, sketchy pa ang report, ano, pero ang nangyari ata ay uh, itong si uh, Peter Co, si uh, Tony Co, saka Vicente C. ay uh, nagsashabu. Nag- gumagamit ng shabu doon sa loob. And then, nakita sila nung isang inmate at uh, sinasaway sila.
Mm-hmm.
O sinumbong doon kay uh, Major uh, Dongael, no? Isang dating police major ito. Sinabi sa kanila, huwag naman ganyan, huwag kayong magsasabu. Kapag uh, pati kami, tayong lahat ay maapektuhan dito.
Mm-hmm.
So, parang uh, dun sa isang sa kwarto ng inmate yun at tapos pumunta dun sa sa kwarto na ni uh, Jaybee Sebastian itong si Major Dongael at uh, yun, sinasabi rin siguro niya na nagsasabu itong ibang itong mga incheck.
Mm-hmm.
Uh, hindi natagalan ay uh, pumasok itong si Pete, si Tony Co at uh, sinugod ng saksak itong si Si uh, Major Tungkael. Yun, nagkaroon ng, ng, nagkaroon ng riot.
Secretary, linawin, okay, linawin lang po natin sino exactly yung mga uh, inmates na nagsashabu at paano po nakapasok yung shabu doon. Di ba, nagbabantay na po yung S A F at uh, ipinagmamalaki na uh, talagang mahigpit na yung uh, seguridad. Paano pa po nakakapasok yung uh, droga sa loob ng uh, bilibid?
Yan din ang katanungan natin eh. Kapareho ng katanungan ko paano nakakapasok yung cellphone despite na higpit, kahigpitan ng mga S A F troopers. Kaya nga sinasabi niya, sinasabi namin, ninety percent lamang ang napip-, napipigilan namin. Pero kahit pa paano, meron pa rin nakakapasok. So maaaring yung mga syabong yan, ay yung mga tinago nila kung saan-saan, sa pader, sa binaon nila kung saan.
Mm-hmm.
So hindi natin malaman kung saan ang galing niya. But the fact is, nagsashabu sila doon ngayong umaga at sinasaway sila nitong si Major Dunggael na kinasama naman sa dating ang dating sa mga inchik.
Mm-hmm. Okay.
Kaya sumugod ang Tony Co at uh, sinaksak ata itong si Kwan, si Major Dunggael. Kaya nagkaroon na ng riot kasi yung ibang mga nandun sa tabi, meron natin nag-join na dalawa pa.
Okay.
Ay, yun, uh, ang, sa ngayon, ang report, patay na si Kwan, si uh, Tony Co.
Tony Co. So, uh, okay.
That's right. Si Peter Co, fifty fifty. Si Jaybee Sebastian, stable.
All right. So they were brought to Muntinlupa Medical Center. Can you confirm those uh, reports, sir? Jaybee Sebastian daw and Peter Co were brought to Muntinlupa Medical Center at si Vicente C ay sa N B P Hospital.
Yes, uh, saka doon sa met, uh,
Uh, maayos naman po yung lagay nitong tatlong to maliban kay Tony Co na nasawi.
yung Vicente C na hospital ng Muntinlupa, yung isa, yung dalawa naman,
Are it, where are they, sir? Si Jaybee Sebastian and Peter Co.
nandun lang, stable naman si Jaybee Sebastian, pero
Go ahead, uh, Secretary.
nasaan sila? Nasa, sino? Si Vicente C nasa hospital ng Muntinlupa. Si Peter Co at saka si Jaybee Sebastian,
Mm-hmm. Mm-hmm.
nasa medical center ng Muntinlupa.
All right. Si Tony Co po, nasa, dinala na po ba siya sa ano?
Tony Co, patay na.
Morgue? Or ano, ano po ang uh,
Ewan ko kung nasaan siya ngayon, I don't know, hindi pa kumpleto ang kung sa akin, eh, ang report.
ano po ang magiging susunod ninyong hakbang, uh, Secretary? Kasunod nitong uh, riot, uh, may ihihiwalay po bang mga inmate? Paano po nyo hihigpitan pa ang seguridad ngayong mahigpit na talaga ang seguridad?
Eh, talagang hihigpitan natin at kung ma, kung kung kuwan siguro, mayroon talagang dapat iliwanay dyan sapagkat uh, nagkakaroon ng ganyan. So, pag-uusapan muna yung the best uh, kung anong gagawin dyan. Kaya mag-uusap muna yung mga uh, mga opisyal ng Bucor together with the B A C troopers.
Sir, is this just coincidence kasi uh, may mga reports na before na may ipapatumba raw dyan sa loob ng uh, Bilibid? And uh, we all know, Secretary, that uh, si Jaybee Sebastian is set to uh, appear before a congressional hearing. Uh, sinabi po na sinabpina na po siya para humarap sa congressional hearing, and then now this happens.
Hindi namin talaga masasagot yan, but uh, it is, this is not to the advantage of the uh, government or to the prosecution. Kasi kailangan namin si Jaybee Sebastian na buhay, hindi patay.
Oo.
Sapagkat siya ang talagang testigong makapaglalapit uh, o makapagsasabi ng direkta kung ano talaga ang relasyon nila ni Secretary de Lima. So hindi namin, hindi namin siya kailangan patay.
So how... Yes, sir. Eh, pero how exactly will this affect uh, the congressional hearing?
Kailangan buhay.
Uh, kailan po ba siya dapat uh, humarap uh, sa, sa pagdinig at uh, dahil sa nangyaring ito, kailan natin aasahan na haharap siya?
Ah, uh, wala yun kasi. Hindi naman talaga, hindi ko naman talaga inaasang uh, period si uh, Jaybee Sebastian kasi ayaw nga niya. Gusto niya selective ang titestiguan niya. Sabi ko, hindi ko pwede sa akin yan. Kung magtitistigo siya, dapat complete.
Mm-hmm.
Yung buong nalalaman niya. Hindi ko pwede yung selective lang ang, ang kanyang titestiguhan.
Uh, so, Secretary, are you saying now na hindi niyo na po siya paharapin sa congressional hearing?
Okay? Talagang hindi siya makakaharap kasi ayaw niyang mag-test, ayaw niyang mag-execute ng affidavit.
Okay, so makakancel na po ba yung subpoena? Because uh, there, I, I understand may subpoena or isa subpoena po siya.
Wala, wala. Wala siyang supina, wala siyang supina.
Alright, so wala pang subpoena.
Uh, sabi ng House, di kinakailangan supina kasi under detention siya.
Okay, so ngayon may mga changes na po bang ipinatutupad sa sa Bilibid now that uh, this riot happened? May mga ililipat po ba kayo or uh, ano po yung specific na hakbang?
Well, uh, masyadong maaga pa. Hindi, hindi pa tapos ang report. Uh, we'll know. Okay?
You are set to have a press conference, uh, sir, Secretary?
Hindi, paalis ako. Paalis kami ng Vietnam ni Presidente.
Oh, all right.
Kaya baka yung iba. Okay? Baka doon sa airport, hindi pwede.
Mensahe na lang po, sa, huling mensahe niyo na lang po, uh, Secretary.
<laughs>
Ngayong uh, nasa inyo po ang ere, ano po ang uh, nais niyong sabihin sa publiko with all these things happening?
Well, uh, mag, uh, abang lamang po ang publiko kung anong talagang tunay na kaganapan at yun ang bibigyan natin. Wala po tayong itatago dito. Uh, we'll come up.
Walang foul play tayo nakikita, sir.
Wala po, walang ano?
Foul play.
So wala, hindi, hindi, hindi sapagkat wala. Hindi ko pa alam. Kasi nag-riot na sila eh.
Mm-hmm.
Bago lang, initial ko lang sketch pa ng report na ito eh. Okay?
Maraming maraming pong salamat sa iyong panahon, Justice Secretary Vitaliano Aguirre.
Mm. Okay. Thank you.
Pa rin po naman ng riot sa Bilibid, makakapanayam po natin si Representative Reynaldo Umali, ang chairman ng House Committee on Justice na nag-iimbestiga sa drug trade sa Bilibid. Magandang tanghali po sa inyo, Representative Umali. Si Connie Sison po ito.
Hello.
Yes, sir. Magandang hapon po sa inyo.
Hi, Connie. Uh, good morning and good morning to all our uh, televiewers.
Opo. Opo, uh, sir, uh, reaksyon lamang ano, at uh, nagkaroon ho ng riot nga dito sa Bilibid. Bilibid at uh, sugatan nga ho itong si Jaybee Sebastian. Ang tanong po ay matutuloy pa ba na ma- ma magkaroon po ng uh, pag-iimbestiga o pagtestigo po ito si Jaybee sa Kamara?
Uh, malamang uh, tutuloy namin kasi meron naman tayong mga ibang witnesses pa, although uh, one of the conditions we imposed is Jaybee Sebastian, ano? And uh, uh, we have uh, already issued uh, yung yung uh, invitation to to them, ano?
Mm-hmm.
Kanya uh, I don't know. We we will have. I don't know his condition now. Uh, so we will proceed siguro minus him kung hindi niya kaya.
Mm-hmm, mm-hmm. We heard that he's in a stable condition right now, sir, no? Pero papaano ho ito? Uh, malaking bagay syempre, no, na makuha ho pa rin yung kanyang affidavit, ano? Um, uh, if ever ipupursue pa rin po ninyo eventually kung sakasakali ho talagang uh, gumaling na itong si Mister Sebastian.
Well, if we have the time, ano, kasi we're looking at uh, mga uh, two more, uh, two or three more hearings. Uh, pero pag uh, pag uh, natapos na, ibig sabihin, pag na, nangyari na yun, baka magtagal siya, hindi ko alam if uh, he will be uh, willing and able to really uh, uh, appear before the committee, eh, that is another matter.
Mm-hmm. Ayon ho kay Justice Secretary Aguirre, eh, nagsimula daw itong uh, riot, no, nang sitahin nga po ni Major Dungayan ang uh, ilang inmate umanong nagsashabu sa loob po ng kulungan. At ang ibig sabihin ho, nakakalusot pa rin, no, yung hanggang ngayon, yung illegal na droga sa Bilibid. Uh, gaano ho ito kaimportante ngayon, ano, na impormasyon sa pagdinig po ng inyong komite?
Ayun na nga, kasi nung uh, last uh, hearing namin, sabi ng uh, P N P S A F, medyo na-neutralize na nila ito to, the, to a great extent. No? Kaya nga nagugulat ako dahil uh, nandiyan pa rin, meron pa rin mga mga pangganyan na nakapagsashabu at uh, talagang bawal ito. Talagang napakahirap i-manage itong uh, Bilibid Prison ito dahil uh, uh, despite the presence of the S A F there, eh, still uh, meron pa rin nakakalusot.
Right.
Talagang grabe ang uh, uh, pamamaraan itong mga inmates na ito na involved sa drugs.
So tuloy po tayo ng October five, uh, Representative Umali.
That is correct.
Sa hearing po.
That is correct.
Ah, reaction lamang ho, ano, dahil uh, may sinasabi rin po kasi si Senadora Leila de Lima na pinagbabantaan o tinatakot umano ito si uh, Jaybee Sebastian para magsalita daw sa pagdinig ng Kamara.
Well, I really wouldn't know kasi nasa loob yan ng uh, Bilibid Prison. Eh, wala namang may access yan, kundi siyempre yung mga mga tiga-loob, ano? Ibig sabihin, yung Bucor, uh, Bucor uh, uh, personnel. Uh, pero there were also statements na kahit yung mga Bucor personnel, eh, hindi rin, takot din sila dito sa mga ganggang na ito. Eh.
Mm-mm.
Kaya, uh, hindi ko, hindi ko, I, I cannot uh, really uh, make conclusions out of that. Uh, uh, and uh, siyempre, uh, we were hoping that uh, he could uh, appear before us para maliwanagan natin ito.